Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi waffaqa ibadahu al-mu'minin liada'i al-a'mal as-salihat wa sharaha sudur awliyaihi al-muttaqin. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wal tanzur nafsum ma qaddamat ligadin wattaqullah innallaha khabirun bima ta'malun. Ang papuri ay para kay Allah subhanahu wa ta'ala na siyang naggabay sa kanyang mga alipin na nananampalataya tungo sa paggawa ng mabubuting mga gawain, na siya ring nagpaluwag ng kanilang mga dibdib. Ako'y sumasaksi na walang Diyos na dapat sambahin maliban kay Allah subhanahu wa ta'ala ang nag-iisa at walang katambal. At ako'y sumasaksi na si Propeta Muhammad ay kanyang alipin at sugo. Ang kapayapaan, pagpapala at biyaya ni Allah subhanahu wa ta'ala ay sumakanya, sa kanyang pamilya, sa kanyang mga kasamahan, at sa lahat ng sumunod sa kanila sa kabutihan hanggang sa araw ng paghukom. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, O kayo mga nanampalataya, katakutan ninyo si Allah subhanahu wa ta'ala at tingnan ninyo kung ano ang inyong inihain o inihanda para sa araw ng paghuhukom. Katakutan ninyo si Allah subhanahu wa ta'ala, tunay na si Allah ay nakakaalam ng lahat ng inyong mga ginawa o ginagawa. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, tunay na walang saysay ang kayamanan o ang pagiging kilala ng isang Muslim o ng kanyang lahi o ng kanyang pinagmulan. Inna akramakum indallahi atqakum. Tunay na ang pinakamarangal sa inyo sa pananaw ni Allah subhanahu wa ta'ala ay ang may pinakamatinding takot sa inyo, sa Kanya. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, Ang tao ay may likas na mabubuting katangian at ang kanilang pagiging mabuti ay mananatili hanggang sa sila ay maging mga Muslim. Kung sila man noon ay dating mga hindi mananampalataya o kaya sila ay mga dating mga Muslim na isinilang sa mga pamilyang Muslim, subalit lumaki sa Jahiliya at hindi nila isinasabuhay ang Islam, mananatili ang kanilang kabutihan kung sila ay tutungo sa gabay sa iisang kondisyon. Kung sila ay mag-aaral at uunawa sa relihiyong ito. Walang saysay ang ating mga apelyido, walang saysay ang ating mga pamilya, walang saysay ang ating mga tribo, ang mga partido natin sa politika o anuman. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa hadith na iniulat ni na Imam Al-Bukhari at Imam Muslim, iniulat ni Abu Hurairah radhiyallahu anhu na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Tajiduna an-nasa ma'adin," na makikita ninyo ang mga tao na katulad sila ng mga miniminang bakal o mga kayamanan. Na ang mga tao ay merong iba't ibang antas. Merong mga tao na parang mga ginto, ayon sa pagpapaliwanag ng mga scholar, at meron namang mga tao na parang pilak, at meron namang taong mabababa ang uri na parang mga tanso at parang mga kalawang. At karugtong nito ay sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Khiyaruhum fil jahiliya, khiyaruhum fil Islam idha faqahu." At ang pinakamainam sa kanila sa jahiliya ay mananatiling pinakamainam sa kanila sa Islam kung sila lamang ay mag-aaral at uunawa sa kanilang relihiyon. وَتَجِدُونَ خَيْرَ النَّاسِ فِي هَذَا الشَّأْنِ أَشَدُّهُمْ لَهُ كَرَاهِيَةً. At minsan ay makikita mo na ang mga tao na pinakamainam sa Islam ay sila yaong mga tao na noong sila ay hindi pa mga Muslim ay pinakamatindi sa pagkamuhi sa relihiyong ito ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. وَتَجِدُونَ شَرَّ النَّاسِ ذَا الْوَجْهَيْنِ الَّذِي يَأْتِ هَؤُلَاءِ بِوَجْهٍ وَيَأْتِ هَؤُلَاءِ بِوَجْهٍ. Na makikita niyo naman na ang pinakamasamang tao ay yaong mayroong dalawang mukha. Na ang isang mukha nila ay ihaharap nila sa ibang tao at ang isa pa nilang mukha ay ihaharap naman nila sa iba pang mga tao.
Kaya makikita natin, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, makikita natin sa kasaysayan ng Islam at ng mga Muslim na si Allah subhanahu wa ta'ala ay nagpatagumpay sa mensahe ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa pamagitan ng pagbumuslim ng mga dakilang tao na ang ilan sa kanila ay nakikilala sa kanilang kadakilaan noong hindi pa sila mga Muslim, at tunay na ang iba sa kanila ay nauna na nating nakikilala sa kanilang pagsupil sa relihiyon na ito. Tulad ni Omar bin Al-Khattab radiyallahu anhu na siyang isa sa mga pinaka matitindi sa pagsupil sa Islam. Gayon din si Khalid bin Al-Walid radiyallahu anhu na siyang pinuno ng hukbo ng Quraysh na tumalo sa mga Muslim sa Uhud. At si Ikrima bin Abi Jahal, ang anak ng isa sa pinakamatinding kaaway ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si Abu Jahal, na si Ikrima bin Abu Jahal, ang isa sa mga huling nakipaglaban sa mga Muslim nang sinakop ni na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang Makkah. Subalit siya ay ginabayan ni Allah subhanahu wa ta'ala upang yakapin ang relihiyong ito, at siya ay namatay sa landas ni Allah subhanahu wa ta'ala sa labanan sa Yarmouk, sa Syria, radiyallahu anhum ajmain. Kaluguran nawa ni Allah subhanahu wa ta'ala ang mga kasamahan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, mabuti at mainam na tayo ay magbibigay pugay sa mga maimpluwensyang tao na yumayakap sa relihiyong ito. Lalong-lalo na sa panahon nating ito na mayroong mga yumayakap sa Islam na mga dating pari, mga dating pastor, mga dating artista, mga dating singer, at iba pa. Subalit, hindi ito ang dahilan ng pagtatagumpay ng Islam. Kaya huwag nating ipokus ang ating mga sarili sa mga balitang ito na minsan ang mga Muslim ay mag-iimbento pa ng mga kasinungalingan na sasabihin nila na nagmuslim ang astronaut na ganito o ang politiko na ganito para sabihin na ang Islam ang tunay na relihiyon. Hindi ito ang batayan ng pagiging tama ng relihiyong ito. Ang pagtatagumpay ng Islam ay nagmumula kay Allah subhanahu wa ta'ala, at ang pagtatagumpay nito ay pamumunuan ng mga taong ito hindi lamang sa kanilang karangalan, bagkus ay sa pamagitan ng kanilang pag-aaral at pag-unawa sa relihiyon. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, makikita natin na ang hadith na binanggit natin kanina ay mayroong mga usapin na itinatama sa panahon natin ngayon bilang mga Muslim na kasapi ng isang lipunang Muslim.
Unang-una, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ay dapat nating ipagbunyi ang pagmamuslim ng mga dating pari o mga dating pastor o artista o mga singer. Subalit hindi ito dahilan upang gawin natin silang mga pinuno ng ating relihiyon. Hindi marapat na gawin agad natin silang mga mangangaral ng Islam o gawin natin silang mga namamahala sa mga masjid o mga Islamic center, dahil ang higit na marapat para sa kanila ay ang pag-aralan ang relihiyong ito at unawain ang relihiyong ito. Makikita natin ang alimbawang ito kay Khalid bin al-Walid radiyallahu anhu. Nang siya ay nagmuslim, walang duda na siya ang pinakamagaling na Arabo pagdating sa larangan ng digmaan. Subalit hindi siya agad ginawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pinuno ng hukbo ng mga Muslim, bagkus siya ay pinahintulutan na mamuno makalipas lamang na siya ay naging pangkaraniwang sundalo at naunawaan ang relihiyong ito. Ikalawa, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang pag-aaral ng relihiyon ay nangunguna sa lahat ng mga gawain na dapat bigyang pagpapahalaga ng Muslim. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, nagkakaroon dito ng pagkukulang ang mga dapat sana ay magtuturo ng relihiyong ito, at gayon din ay nagkakaroon ng pagkukulang ang mga dapat sana ay nag-aaral. Sa panahon natin ngayon, nasaan ang mga balik Islam? Nasaan ang mga yumakap sa pananampalatayang Islam? Wallahi, dumarami ang mga nagsasyahada pero hindi naman dumadami ang mga Muslim. Dumadami ang mga nagsasyahada pero hindi naman dumadami ang mga Muslim. Dumarami ang nagsasyahada pero hindi naman dumarami ang mga Muslim. Nasaan sila ngayon? Kung makikita ka man o may makikita ka man na balik Islam na aktibo, makikita mo rin sila na aktibo sa maling mga bagay. Nagiging aktibo sa pakikipagdebate, pagbasa ng Biblia at pagmura sa mga Kristiyano. Sa halip na magsikap sa pag-aaral ng pagbasa at pag-unawa sa Quran at Hadith, makikita natin ang mga tao na ito ay nalululong sa mga masamang gawain na ito. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, makikita natin ang halimbawa mula sa mga sahaba ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhum na sila ay nagsisikap sa pag-aaral na maging yaong mga taong abala, mga nagpapastol ng mga kamelyo at ng mga tupa, yaong mga nangangalaga sa iba't ibang mga bagay ay nagbibigay ng panahon upang mag-aral. At naiulat pa ng ilan sa mga sahaba ay nakikipagpalitan upang makinig ang isa sa kanila sa pagtuturo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam habang ang isa sa kanila ay naiiwan sa pastulan o sa kanilang mga tindahan. Ikatlo, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, Ang pagiging mainam sa Islam ay hindi sinusukat sa pagiging matagal mo sa relihiyong ito. Bagkus ito ay sinusukat ayon sa hadith na binanggit natin kanina, sa lawak, sa lalim at pagiging tama ng iyong pag-unawa sa relihiyong ito at sa pagiging tama ng iyong pagsasabuhay sa relihiyong ito. Hindi batayan ang tagal ng pagiging Muslim mo o ng sino mang tao upang tukuyin ang kanyang galing o ang kanyang pagiging karapat-dapat na maging pinuno o mabigyan ng katayuan sa lipunan ng mga Muslim. Tingnan na lamang natin ang halimbawa ni Sa'ad bin Mu'adh radiyallahu anhu, ang pinuno ng mga Ansar sa Madina. Siya ay namatay sa labanan ng Al-Khandaq na siya ay 6 na taon pa lamang sa Islam. 6 na taon pa lamang sa Islam. Ikaw, 20 taon ka na sa Islam, hindi mo pa mabasa ng maayos ang Suratul Fatiha. Magsasala ka kapag Biyernes lang. Ang Quran na palagi mong nakikita, na palagi mong ipinagmamalaki sa mga tao, hindi mo kayang mabasa kahit isa sa letra nito. At ikaapat, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sinasabi ng mga scholar na maaring meron tayo mga kapatid na maaring sila ay nagsisisi na sila ay nagmuslim sana ng mas maaga. Meron tayong mga maririnig na kung meron man silang bagay na pinagsisisihan, ay sana ay nagmuslim pa sila nung sila ay mas bata pa upang sila sana ay nakapag-aral ng maaga at nakapaglingkod kay Allah Subhanahu wa Ta'ala ng mas mahabang panahon. Subalit mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang gabay ay nagmumula kay Allah Subhanahu wa Ta'ala at gagabayan niya ang kanyang nais na gabayan sa panahon at pagkakataon na nais niya itong gabayan. Alalahanin natin na si Allah Subhanahu wa Ta'ala ay may hikmah o karunungan sa lahat ng mga bagay at maaring ninais ni Allah na tayo ay matuto muna ng ilang mga bagay-bagay na magiging kapaki-pakinabang sa Islam habang tayo ay nasa Jahiliya at sa kanya tayo gagabayan patungo sa relihiyong ito upang sa pamagitan ng ating mga natutunang ito, mga kakayanan na meron tayo, mga kagalingan na meron tayo, sa pamagitan nito ay pagtatagumpayin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang relihiyon ito. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
Alhamdulillahi wahda, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, wa ba'd. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, usap-usapan ngayon sa media ang pagdating ng malakas na bagyo at ang lahat ng paghahanda na ginagawa ng tao upang hindi sila mapinsala ng paparating na bagyo na ito. Ang mga sakuna, mga bagyo, lindol, pagbaha, pagguho ng lupa, at ang iba pa na tulad nito ay tinitingnan ng pangkaraniwang tao na parang istorbo lamang sa kanyang buhay o kaya ay paghihirap lamang na dapat nilang malampasan. Mga kaganapan na walang anumang dahilan liban na lamang na ito ay dulot ng pagbabago ng panahon o ng mga pangyayari sa mundo o sa kalawakan. Kaya nga ito ay tinatawag nila bilang mga natural disasters, mga disaster o mga kapahamakan o mga pinsala na natural na dumarating. Mga kaganapan na walang anumang kadahilanan na iniisip ng mga tao na ito ay nangyayari o ang mga ito ay nangyayari nang walang Diyos na nagdudulot nito. At sa iba naman, ay meron ngang Diyos sa mga pagkakataong ganito, subalit siya ay kinikilala lamang nila bilang tagapagligtas mula sa sakuna na kanilang hinihingian lamang ng tulong sa panahon ng trahedya. Samantalang ang iba naman ay napakasama na sinisisi nila si Allah Subhanahu wa Ta'ala sa bawat idudulot na pinsala at kamatayan ng mga trahedyang ito. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, magpapuri tayo kay Allah Subhanahu wa Ta'ala na tayo ay kanyang ginabayan. Dahil tunay na napakalaki ng kaibahan ng isang Muslim sa kanyang pananaw sa mga usaping ito. Na para sa isang Muslim, ang kanyang buong buhay ay napupuno ng mga pagsubok na ang ilan sa kanila ay maaaring napakatindi at maaaring maunawaan natin bilang mga trahedya. Sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ukol sa kanya, Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sinabi niya na siya ang lumikha ng kamatayan at ng buhay upang subukan kayo kung sino sa inyo ang magiging mabuti sa inyong mga gawain. At gayon din ay para sa isang Muslim, ang bawat pagsubok ay nagpapakita o pagpapakita ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ng pagnanais niya ng kabutihan para sa kanyang mga alipin. Ayon sa sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ashaddun nasi bala'an al-anbiya, thumma salihun, thumma al-amthal fal-amthal, wa hum mahbabullah.
na ang pinakamatindi na dumarating ng mga pagsubok sa mga tao ay yaong dumarating sa mga propeta. At matapos sila ay yaong dumarating sa mga matutuwid. At ito, ang mga pagsubok na ito ay dumarating ayon sa antas ng ating pananampalataya. At ang mga pinakamatinding dinadatnan ng mga pagsubok, sila yaong minamahal ni Allah. Gayun din para sa isang Muslim, ang mga pagsubok ay paalaala mula kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Nabigyan mo ng magandang balita ang mga matiisin na yaong kapag dumarating sa kanila ang pagsubok o trahedya ay sinasabi nila na tunay na kami ay mula kay Allah Subhanahu wa Ta'ala at kami ay magbabalik sa Kanya. At gayon din ang isang Muslim, kinikilala niya na ang mga nangyayaring paghihirap niya o kaya ang mga nangyayaring trahedya ay dulot ng kanyang sariling gawa. Ayon sa sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, وَمَا أَصَابَكَ مِنْ سَيِّئَةٍ فَمِنْ نَفْسِكَ. Na anumang dumating sa iyo na kasamaan ay dulot din ito ng sarili mong gawa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-Islam wal muslimin wa dammir al-a'da ad-din. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafata wal-ghina. Allahumma la tazigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Aqimus salah, inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar.
Mercy.